Hi guys! Kumusta po kayo? Magandang araw po sa ating lahat. Ang isi-share ko pong video sa inyo ay itong niluluto kong sinigang na bangus. Dala ng aking anak, halos isa't kalahating kilo o dalawang kilo yun guys. Malinis na po. Dala niya malinis na. Ayan po, nakalagay na po dyan ng mantika, bawang, luya, sibuyas, kamatis. Masarap po kasi pag ginisa ang isinigang na bangus. Kahit po sa isda, masarap po ang ginigisa. Kahit sa manok. Yung karneng baboy po, di ko na iginigisa. Diretso na po yun. Diretso sinigang na yun pag karneng baboy kasi mataba na po ang karneng baboy. O yan na po. Malapit ko nang ilagay ang bangus. Maliit lang po kasi ang aking kawali. Kaya tingnan niyo po. Tinanong ko ang aking anak, isa lang iluluto ko. Sabi ko yung isa para bukas ay iluto na raw lahat, sabi niya. Kaya ayan, siksikan sila sa kawali kong maliit. Mas maganda po sana magsigang sa kaserola. Kaso pag nagbablog ako, hindi nakikita yung loob ng kaserola. Kaya sa kawali ko po sinigang. Pero pag di ko po binablog, sa kaserola ko, ko rin po sinisigang. Yan. Habang hindi pa nalalambot ang bangus ay ibinaligtad ko na. Pinost-post ko nga lang man po pala diyan. Medyo nainitan na ang kabila, kaya binaligtad ko na po habang matigas pa ang laman ng bangus. Pinagbabaligtad ko na mga ilang minuto na po kasi sila na napainitan sa may kama, sa may rekado. Yan, ah, sasabawan ko na yan ng mga kalahating pitchil. Mahilig kasi yung mister ko sa sabaw. Ayan o, nadami ko ng sabaw. Nadamihan ko ang sabaw eh. Eh, magusto kasi yung mister ko sa sabaw na maasim-asim ng sampalok. Ayan po, ang ganda. Tinatakpan ko po yan. Kaso lang po pag uh, binibidyo ko na po, nakaalis na po yung takip. Ayan, isinabay ko na po ang sampalok para mailaga na siya. Sa gilid lang ng kawali. Ayan, parang malambot na ang ilang sampalok.
Ayun, nilagay ko na yung repolyo. Matagal lumambot yung repolyo kaysa sa mustasa. Ayan, siling, siling labuyo ang nilagay ko. Wala kasing berde. Ayun, pinatong ko na ang mustasa sa ibabaw. Hahapunan kasi namin yan, kaya inaapura ko po yung luto. Ayan, inaahon ko na ang sampalok para pipigain na. Eh, sa totoo lang, hindi pa malambot na malambot ang sampalok. Pero pinakadikdik ko na lamang ng sandok at saka ko piniga. Ayan, pati yung buto ng sampalok kinuha ko, balat lang inalis ko. Mabuti may nabili ako na bunga ng sampalok. Mahal po kasi ngayon ang powder sampalok. Yung nilagay ko na bunga ng sampalok, ten pesos po yon. Ay mabuti naman po at umasim siya sa ganyang karami sabaw. Sumakto po ang asim kasi nga ay may kamatis din na kasama. Nagpapaganda rin kasi yung kamatis, oh. Nagpa-decor siya. Konting asin lang, tinikman ko na kasi madaming patis kanina. Pero matabang pa rin ng konti dahil nga po sa madami ang sabaw at saka malalaki ang bangus. Naantabayanan ko lang po maluto yung repolyo. Pero luto na ang mustasa. Ayan, tsaka yung binabalibaligtad ko rin po yung bangus para maluto ang ilalim at ibabaw, magbalanse. Tinikman ko na po yan. Ayan po, pinatay ko na ang... Ah, hinina ko na yung apoy. Tinikman ko na po yan. Okay na po ang lasa. Maraming maraming salamat po sa nanonood, sa mga nanonood sa aking video. Maraming maraming salamat po sa mga nagko-comment. Nawa po ay huwag kayong magsawa manood sa aking mga palabas. Thank you very much po. Ako na po'y maraming ah, nagpapasalamat ng maraming marami sa inyong lahat. Bye-bye.